Eat Bulaga ng T V J pinadapa ng It's Showtime sa unang pag-ere sa G M A, pag-usapan natin yan. Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po. Kinabog ng bonggang-bongga ng It's Showtime sa ratings game ang Eat Bulaga sa naging bakbakan nila nitong nagdaang Sabado, April six. Waging-wagi ang unang pag-ere ng noontime show ng A B S C B N sa G M A seven matapos itong makapagtala ng nine point six na porsyento aggregated ratings mula sa A G B Nielsen Nutam. Ang Eat Bulaga, naman ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon na napapanood sa T V five at R P T V ay nakakuha ng four point four na porsyento aggregated ratings. Meaning, mahigit kalahati ang lamang ng It's Showtime sa Eat Bulaga. Actually, inaasahan na ng marami na matatalbagan ng programa ng pinagsanib na puwersa ng A B S C B N at G M A ang longest-running noontime show sa Asia dahil inabangan at tinutukan talaga ito ng madlang kapuso. Naging top trending topic din sa iba't ibang social media platforms sa Pilipinas at worldwide ang bawat segment ng programa, kabilang na ang kanilang opening production number. Pak na pak ang pasabog na performance ni Vice Ganda kung saan umupo pa siya, special effects lang, sa tuktok ng G M A logo sa building ng Kapuso Network. Hataw kung hataw din ang iba pang hosts ng It's Showtime, kabilang na sina Ann Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Karylle, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Amy Perez, Darren Espanto, Jugs Jugueta, Teddy Corpuz, Ryan Bang, Jackie Gonzaga, M C, Lassie, Ion Perez at Sean Dominguez. Nakijoin naman sa Karaoke Kids segment ang Kapuso stars na sina Gabbi Garcia, Sanya Lopez, Glaiza De Castro, Jillian Ward, Mark Bautista, Christian Bautista, Jake Vargas, Mikee Quintos, Nadine Samonte, at Chanty. Isa pa sa nagtrending at nagviral ay ang pagsalang ni Michelle Dee sa Especially For You segment kung saan nakasama pa niya ang inang si Miss International isang libo siyam na raan at pitumpu't siyam na Melanie Marquez. Kapansin-pansin din ang napakaraming commercial ng noontime show last Saturday. Ang tanong, magtuloy-tuloy kaya ang winning moments ng It's Showtime laban sa Eat Bulaga? Yan ang dapat nating abangan. Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.